Nasaan ang kaharian ng Diyos? Nasaan ang Bagong Jerusalem? Sino ang apat na saksi na nakasulat sa Revelation chapter eleven verse three to four? Saan lalabas o makikita si Kristo? Walang pasikot-sikot, direct to the point, ating sasagutin sa video na ito. At sinabi ni Jesus sa mga Hudeyo sa Jerusalem, "Kaya nga sinasabi ko sa inyo, aalisin sa inyo ang kaharian ng Diyos, at ibibigay sa isang bansang nagkakabunga." Mateo Kapitulo twenty-one versikulo forty-three.
Base sa sinabi nito ni Jesus, malinaw na ang kaharian ng Diyos ay nandito lang sa mundo, ito ay nasa lupang pangako sa Jerusalem sa Israel.
Ngunit ito ay kinuha na ni Kristo at ibinigay sa isang bansa. Ang bansa na nabigyan ng kaharian ng Diyos ay ang Pilipinas. Kung titingnan natin sa Israel na siyang lupang pangako na sinaksihan nina Jacob at Jesus ayon sa nakasulat sa Revelation chapter eleven verse three to four, ganito ang nakasulat, "At may ipagkakaloob ako sa aking dalawang saksi, at sila'y magsisipanghulang isang libo at dalawang daan at anim na pang araw, na nararamtan ng magagaspang na kayo."
Ang mga ito'y ang dalawang punong olibo at ang dalawang kandelero, na nangakatayo sa harapan ng Panginoon ng lupa. Sinaksihan ni Jacob ang isang lugar sa Israel na tinawag niyang Bethel, o Bahay ng Diyos. At noong dumating ang kapanahonan ni Jesus, ito ay kanyang pinagtibay sapagkat binunyag niya ang kaharian ng Diyos ay nasa Jerusalem sa Israel. Si Jacob at Jesus ay ang dalawang olibo doon sa Israel.
Ngunit noong itinakwil si Jesus ng mga Hudeyo, kinuha niya ito at ibinigay sa isang bansa, wala na doon ang kaharian ng Diyos sa Jerusalem sa Israel. Ang bansa na maswerteng nabigyan ay ang Pilipinas. Dito natin makikita ang Bagong Jerusalem. Kung ang Israel ay may lupang pangako, dito rin sa Pilipinas ay may lupang pangako. Ito ang lupa ng Mindanao, sinaksihan ito ni Jose P. Rizal, noong sinabi niyang Mindanao ang lupang pangako, si Rizal ang pangatlong saksi, At ang unang saksi dito sa Pilipinas na pinaglipatan ng Kaharian ng Diyos, at ang huling saksi ay siyang nagpapatunay na ang Kaharian ng Diyos ay nandito sa Pilipinas. Silang dalawa ang tinutukoy na dalawang kandelero na nakasulat sa Revelation chapter eleven verse four.
Dalawa sa Israel at dalawa rin sa Pilipinas.
Si Jacob at Jesus sa Israel, at sa Pilipinas, si Jose Rizal, at ang Supreme Founder ng Kingdom of God Filemon O. Rimbananza. Kung ang Israel ay may Jerusalem na Holy City, dito rin sa Pilipinas ay may Shrine City sa lugar mismo ng Lupang Pangako. Ito ang Dapitan Shrine City. Kung nasaan ang Lupang Pangako, nandun din ang Bagong Jerusalem. Kung nasaan ang Bagong Jerusalem, nandoon din ang trono ng Kaharian ng Diyos. Kung nasaan ang Kaharian ng Diyos, ay nandoon din si Kristo.
Si Kristo ay makikita dito sa Pilipinas, sa lupang pangako, sa Bagong Jerusalem, sa Shrine City.
Na may bagong pangalan, at bagong mukha.
Ang magtagumpay ay gagawin kong haligi sa templo ng aking Diyos, at hindi na siya'y lalabas pa doon, at isusulat ko sa kanya ang pangalan ng aking Diyos, at ang pangalan ng bayan ng aking Diyos, ang Bagong Jerusalem, na mananaog buhat sa langit mula sa aking Diyos, at ang aking sariling bagong pangalan. Pahayag Kapitulo tres Bersikulo dose.
Philippines is the promised land of God.